Mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright! Hi, Jeffrey! Nasurpresa mo naman ako sa Valentine's ngayon dahil binigla mo talaga ako ng bonggang-bongga ng surprise mo talaga ako. Dinalhan mo ako ng cake, flower at saka chocolate na may pangalan na Happy Valentine's Baby. <laughs> Bongga-bongga ka talaga, Jeffrey. Thank you, thank you so much. At hindi ko talaga yan na-expect, Jeffrey. Ikaw talaga, mapasorpresa ka sa akin, Jeffrey. Nabigla tuloy ako. Hindi ka naman nag-chat. Binigla mo lang ako tinawagan pag malapit ka na sa bahay. Ikaw talaga, Jeffrey. Ikaw na talaga ang bonggang-bonggang magmahal at magsorpresa nitong Valentine's Day ko, Jeffrey. Dahil sa iyong cake, flower at chocolate, talagang tumitibok-tibok ang aking puso, Jeffrey. Tapos, Jeffrey, humahaba tuloy ang aking buhok dahil sa binigay mong cake, chocolate, at saka flower, Jeffrey. Nang dahil dyan, masaya ang aking Valentine's, Jeffrey, at mayroon pang pa-hug ka, Jeffrey. Thank you so much, Jeffrey. Alam mo, Jeffrey, yun talaga ang gusto ko talaga sa iyo, Jeffrey. Masorpresa ka, binigla mo na lang ako, hindi ka naman nag-chat na kung saan ka, tapos bigla ka nagparamdam, tapos magdala ka pa ng cake sa akin, at talagang sinorpresa mo talaga ako, Jeffrey, ng bonggang-bongga. Ikaw na talaga, Jeffrey. Dahil dyan, sasagutin na kita, Jeffrey. I love you. Mahal na mahal kita, Jeffrey. Sana palagi mo na lang ako sinusorpresa para hindi na tayo magkalabuan pa, Jeffrey. I love you, Jeffrey. Nang dahil dyan, maging tayo na ba, Jeffrey? <laughs> Ano, Jeffrey? Thank you so much. I love you sa parsorpresa mo nitong Valentine's, Jeffrey. Nang dahil dyan, mahal na mahal na kita, Jeffrey. Thank you, Jeffrey. Thank you for watching, mga kakampon. Please follow and subscribe my channel, Roy Molanda. All you alright? Yes. Alright. Love you all. Bye.